Man siyang now. Two, three, four, daghan jud ang garigor. Daghan bayang maayo nga L G B T, pero si Sir misukwahi lagi. Isig katawa niya respeto eh. Karon siya napud ang nabali. Two, three, four, tagam na ba si Angkol? Basta sa social media ka mag-viral, lisod na jud maareglo. Di ka kasagang sa mga tao. Unta man ibisan unsa pa ang imuhang estado, ipatigbabaw unta ang respeto.
Lagi mong tatandaan, ingatan mo yung sarili mo. Alagaan mo yung sarili mo. Mahalin mo yung sarili mo. Dahil pag yan napagod, lahat ng meron ka ngayon, pwedeng mawala sa isang iglap. Kaya prioritize yourself over than anything and anyone.